guys, welcome back to my channel. This is me. Time check. It's already uh, 12.30. 12.30 in the afternoon, guys. At kakain tayo ng aking lunch. Ayan, pasensya na, guys. At magkakamay ako. Malinis ang kamay ko. Pero bagong lahat, salamat muna tayo. So, yung niluto ko, guys, meron ditong tawag nila to inasin. Bawal to. <laughs> Bagoong. Sarap kumain ng mga bawal daw eh. Oh. Tasaw-saw ko yung talong na nilaga. Yan ang ulam ko. Masarap. Masarap yan guys. Masarap. Tapos, yung isda na binabad ni tatay. So, talaga kahapon pag gusto ko na kumain ng gulay, diba sabi ko nga sa inyo, you uh think -huh. construction worker yarn <laughs>

kanya or multitasking. Lahat mm. damit ko nakababad. <laughs> Nakaan sa washing machine. Ikot. Kailangan mong sundin sa bangko. Nandide-deposit ka na nga eh. Ang dami pang cheche-bureche. Ang dami pang hinahanap. Nandide-deposit ka naman eh. Tagal ko kasi hindi kumain ng gulay eh. Nasabot na sabit sa gulay. Uh -huh. eto ulam na sige na kami uh -huh. hindi na kainap na ano pa man na ulam Mabilis ha, hindi to coffee. Kasi masyadong mainit. Kain. ganon lang siya. Ang hain ka. Ang hain Tapos oh, akong ano, hinasin. Ah, ang ah, mm. Meron ako dyan dami. Tsaka suka. Ang hain ka. Simple lang. Gusto ang pagkagana sa pag Tapos or yung inihaw, dain ko, dain. Shut up. Masarap pa sila sa ulam ko. Sundin <laughs> ulam lang. Masarap. Ako <laughs> ito yung Hmm. ito yung mas sarap na ulam eh. hindi pa sosyal paging tatay na yung aking daan ipagdaan mo na ako ulit <laughs> ang daan nyo. Ang daming bawang. Gumagawa nito. pa. I think I'm going to go to Delicious. Binuhal ko to kagabi. Hindi ko naubos. Ay, so, hindi ko na. Sabi ko, nagay ko sarap, rep. ko ng kanin. Nagay ko sa si baba ng kanin ko para umibit. Pero yung talong, hindi nang kumaka ko lang ni Luto. Salap talaga. Ito yung ang sarap ng ulam na. Hindi mo kaya pagpalit. Singot na naman ako. Anong ibig sabihin? Pag ako sumisingot-singot, mga nakakaalam sa akin, makakilala sa akin. <laughs> Habi ng mong doktora ko, patanggal ko na roto yung braces ko dun sa isang doktor. Sabi ko, doktora, buwan-buwan naman ang pinapachik ko to. Pag may mga edad, katanggal mo yung braces mo, babalik sa dati. None unless meron kang retainer. Kasi may edad na ako nagpa-braises eh, kaya ganun. Know, hmm. Takot ako mamaya patanggol ko yung braces ko, magsungki-sungki yung hipon ko sa baba. O ba? May hmm. iiwasan ko yun. Matanda na nga, tungki-sungki pa ikin, di, ba? di na magkagandahan yun. May iiwasan ko yung hmm. hipon ko sa baba. Mm -hmm. Sarap kumain talaga. Champion. Champion talaga kumain. Sama ko kayo sa aking labada. Naglalabas si... Pasabi ko nga sa inyo, nagluluto, makain. Habang kumakain, naglalabas. Sama ko kayo sa yung labahan namin. <laughs> Sensya na. Yan. Yan, naglalaba ang iyong lingkod. <laughs> yung lola. Sabi ko kasi sa yan ay naglalaba ako. Oh, diba? So, maya-maya. Tapos na. So, ito yung common bathroom. Pero sa akin, meron ako sariling bathroom. Kuwarto. So, yung mga naglalaba ayan so ayan ang tsura ng aming accommodation okay ayan sya ito yung aking table ito yung kabikagulo ayan ito yung aking room saan ko nasa inyo diba ayan Ayun, meron tao doon. <laughs> Ayan siya. So, maraming pa akong asikasuhin mamaya. At kalat-kalat na yung mga gamit ko. Uh, see you later, guys. Okay, guys. Laba muna ako at see you later. Bye-bye. Don't forget to like, subscribe if you haven't yet. Share and hit the notification bell. Bye, guys. See you on my next vlog. Bye. See you then. Bye. I know that you've been gone, you and me, we don't belong